Borne po to. Ginagawang daan, yun ang Gotiko.
Oo.
Makikita niyo Plaza Jaume, Bisbe, Katedral, Kalye ng Antigua.
Oo. Ah, merci. Thank you po. Thank you po.
Wala na.
Ikutin niyo para maganda siya.
Oo.
Ma-explore niyo ang Barcelona.
Pupunta na kayo.
Kaya, saan po dito yung ano, sabi nila, yung Quiapo ng mga Pilipino? Malayo yon?
Raval, Joaquin Costa. Hindi, malapit lang.
Dito lang?
Buo lang kasi ito eh.
Paglampas kayo ng
Ah,
Yun lang ang kagandahan dito sa Barcelona kasi ang tourist spot, ano lang siya, bilog lang siya.
oo. Bilog lang, no?
Digamos bilog kamo.
Kayang lakarin.
Kayang lakarin.
Ah, yung Quiapo, ano yung Quiapo?
Lang sa maglakad. Wakin.
Waken.
Wakin, oo. Mga bintahan ng mga gulay ng mga Pilipino.
Ah, okay. Sige. Ma'am, salamat po ha, ma'am ha.
Nada, adios.
Maraming salamat. Sa ano po kami? Sa Paris po.
Ah, sa Paris!
Oo, sa Paris, France.
Wow.
Oo.
<laughs> Torre Eiffel.
Galing na kayo doon. Pag pumunta kayo doon, libre, libre kayong tulog sa amin. Sige, salamat po at nice to meet you po, kabayan, ha.
Sige po, ingat. Ingat po.